Hindi napigilan ng mga netizens na pagkumparahin ang turing ngayon ni Paulo Avelino kay Kim Chiu sa mga dating naka-love team kabilang na ang nalink rin noon kay Paulo Avelino na si Janine Gutierrez. Ngayon ay kapansin-pansin na sinasabayan ni Paulo Avelino ang kakulitan ni Kim Chiu, kasabay ng pagiging gentleman nito sa aktres. Bagamat ginagawa naman umano ito ng aktor kay Janine Gutierrez noon, nasa ibang level na umano ito ngayong si Kim Chiu na ang kanyang katambal. Dahil dito, lalong naghinala ang maraming mga netizens na may katangi-tanging naramdaman si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Subalit, hindi pa rin nakaligtas si Paulo Avelino sa mga pambabatikos ng ilang mga netizens na nagsasabing kaya naging ganito ang pagtrato ng aktor kay Kim Chiu dahil ginamit lang rin ito ang natatamong kasikatan dahil kay Kim Chiu. Ayon pa sa ilang mga netizens, sinasabayan lamang ni Paulo Avelino ang mga trip ni Kim Chiu dahil aminado naman umano siya na hindi niya matatamo ang kanyang kasikatan ngayon kung hindi dahil sa aktres. May mga fans rin ni Janine Gutierrez ang nagsasabing, basta na lamang umanong initsapwera ni Paulo Avelino si Janine Gutierrez nang mag-umpisa ng umusbong ang tambalan nila noon ni Kim Chiu sa teleseryeng Linlang. May mga nagsasabi pang tila may katotohanan umano ang mga sinasabi ni Xian Lim na si Kim Chiu ang nag-initiate ng kanilang hiwalayan at ginamit ang kanyang pananahimik para kaawaan ng mga netizens. Sa kabila naman ng mga natatanggap na negatibong komento ng dalawa, mas marami pa rin ang sumusuporta kina Paulo Avelino at Kim Chiu at umaasang magiging totohanan na ang kanilang pagpapakilig sa mga teleserye at show na pinagsamahan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?